Magandang araw sa iyo. Handa ka na bang sumisid ulit ah, sa medyo masalimuot na mundo ng batas natin? Ngayon, ang hihimayin natin ay isang um, mahalagang desisyon mula sa KorteSuprema. Ito yung kaso ng Subic Bay Yacht Club Incorporated versus GomecoMetalCorp, G R number two six five nine one two.
Oo, ito yung kasong umabot talaga sa pinakamataas na hukuman dahil sa mga legal na tanong na lumitaw.
At ang hawak natin, syempre, yung mismong desisyon ng korte. Ang misyon natin, himayin natin to, intindihin yung mga mm, legal na prinsipyo sa likod ng hatol.
Tama. Ang kwento, parang simple sa umpisa, no? May isang kumpanya, Gomeco, nag-supply at nag-install ng kitchen equipment.
Yes, para sa isang malaking project.
Tapos yung kliyente, dito nagkakatalo. Parang dalawang kumpanya, S B Y C at S B W D, pero kung kumilos daw, parang iisa.
Magkaugnay na daw. At ang ending, hindi nabayaran yung balanse. Malaki-laki yun. Ayan. Dito na pumapasok yung mga, um, mga tanong talaga. Kung yung dalawang kumpanya magkaiba man sa papel, eh kumilos na parang iisa, tapos iisa pa yung ahente nila.
Si Patrick McRubin.
Oo, siya nga. Automatic ba na pareho silang may buong pananagutan? Yung tinatawag na solidarily liable sa utang?
At yung isa pang malaking tanong, yung paglipas ng panahon, paano naapektuhan nung tagal yung karapatang maningil?
Prescription, di ba?
Oo, prescription.
Sige, simulan na natin itong himayin. Unahin natin yung mga, ano, mga facts, yung mga pangyayari.
Sige. So, may kontrata nga between Gomeco, siya yung supplier at installer, tapos S B Y C, yung yacht club slash hotel, at saka yung S B W D C, yung developer or contractor ng project.
Okay. Para saan ulit yung kontrata?
Food service equipment para doon sa Subic Bay Yacht Club project nila. Natapos yung project, December fifteen, nineteen ninety-seven. Medyo matagal na, no?
Oo nga, nineteen ninety-seven pa.
At ang usapan, babayaran yung natitirang fifty percent na balanse pagkatapos ng project. Yun yung napagkasunduan.
Pero hindi nangyari. Magkano ba yung pinag-uusapang halaga?
Malaki rin, P H P one million eight hundred twenty-three thousand nineteen point zero and sixty cents. Hindi ito nabayaran. So ang Gomeco, syempre, nagpadala ng demand letters, mga formal na paniningil.
Pero anong response?
Ayun na nga, parang walang nangyari. Hindi inaksyonan ng S B Y C at S B W D C.
Kaya, natural, next step, kaso na.
Kaso na nga. Pero dito, importante yung timeline. Kasi yung unang reklamo ng Gomeco, November ten, two thousand five yun eh.
Ah, medyo matagal na rin, mula nung nineteen ninety-seven?
Oo. At ang kinaso lang nila nung una, S B W D C lang. Hindi kasama yung S B Y C.
Ha?
Bakit ganun? Eh di ba parang isa silang kumilos?
Yun na nga. Tapos, makalipas pa ang mahigit pitong taon, imagine, pitong taon.
Wow, ang tagal nun.
Sobrang tagal, nung December eighteen, twenty twelve, saka lang nila inamend yung reklamo. Doon lang nila isinama yung S B Y C bilang defendant.
Bakit kaya ang tagal? Anyari?
Yan yung isa sa mga tinignan ng korte actually. Pero bago tayo pumunta doon, mahalaga rin yung mga napagkasunduan sa pre-trial, yung mga stipulations of facts.
Ah, yung mga inamin na ng parehong panig para di na pagdidebatehan pa. Ano yung mga yun?
Oo. Una, inamin nila, okay, magkaibang legal entity talaga ang S B Y C at S B W D C. Separate corporations.
Okay, clear yan.
Pangalawa, inamin din na sa takbo ng project, eh, nagpapalitan sila sa pagre-represent sa sarili nila. Minsan S B Y C ang kausap, minsan S B W D C.
Ah, kaya siguro nalito rin yung GomeCo.
Posible. Pangatlo, pareho nilang ginamit si Patrick McCrudden as agent, common agent nila.
Okay.
At pang-apat, ito yung crucial. Inamin din na itinuring sila ng GomeCo bilang iisang entidad lang sa transaksyong yon.
Ah, so inamin yan ng lahat ng parties, pati S B Y C at S B W D C?
Yes, napagkasunduan yan sa pre-trial. At itong mga stipulations na to, dito umikot yung legal na argumento.
Sige, tignan natin kung paano tinimpla ng mga korte itong mga facts at stipulations na to. Unahin natin yung Regional Trial Court, yung R T C. Ano sabi nila?
Ang R T C, sabi nila, may basehan naman para sabihing parehong may pananagutan ng S B Y C at S B W D C.
Saan nila binase yon?
Dun sa mga quotation na pirmado ni McCrudden, kasi minsan naka-address sa S B Y C, minsan sa S B W D C. Tapos syempre yung stipulation na parang iisa sila kumulos, para may joint venture sila, kumbaga.
Okay, so may pananagutan dapat pareho. Pero, may pero ba?
Meron, malaking pero. Yung depensa ng S B Y C, prescription. Lumipas na daw yung panahon para kasuhan sila.
Paano naging prescribed? Linawin natin yan.
Okay. Sa Civil Code kasi, Article eleven forty-four, sinasabi doon na ang action based on a written contract, tulad nitong sa kanila, dapat i-file within ten years.
Ten years mula kailan?
Mula nung nagkaroon ng cause of action, yung karapatang maningil, kadalasan mula yan sa demand.
Hmm.
Kasi yung extrajudicial demand, yung demand letter, pinapatigil niya yung takbo ng ten years.
Hmm.
Interruption yon.
Okay, so nag-stop yung clock Tapos magre-restart.
Oo, magre-restart yung bilang from zero pagkatapos matanggap yung demand. Dito sa kaso, yung demand letter na natanggap ng S B Y C, tandaan mo, copy furnished lang sila dun sa sulat para sa S B W D C.
Ah, hindi sila yung direktang sinisingil sa sulat na yon. Nakalagay lang C C S B Y C.
Parang ganon. Natanggap nila yung kopya September sixteen, two thousand two.
Okay, two thousand two. Tapos kailan sila sinama sa kaso?
Yung amended complaint, nakasama na sila December eighteen, twenty twelve.
Ah, two thousand two to twenty twelve. Lagpas po ten years nga.
Eksakto, mahigit sampung taon at tatlong buwan. Kaya ang hatol ng R T C, paso na. Prescribe na ang karapatan ng Gomeco na habulin ng S V W C.
So, sino na lang ang pinagbayad ng R T C?
Yung S V W C na lang, sila lang ang inutusang magbayad ng utang.
Pero syempre, hindi happy ang Gomeco dyan. Umakyat sila sa Court of Appeals.
Naturally, nag-apela sila. At dito, nag-iba ang ihip ng hangin.
Ano ang naging hatol ng C A? Binaliktad ba nila yung R T C?
Oo, binaliktad ng C A yung desisyon ng R T C patungkol sa S B W C. Sabi ng C A, mali ang R T C. Dapat daw solidarily liable ang S B W C kasama ang S B W C.
Wow! Solidarily liable. Ibig sabihin, pareho silang pwedeng singilin para sa buong utang?
Yun nga, pwedeng habulin ng Gomeco ang sino man sa kanila, S B W C man o S B W C, para sa buong one point eight million plus interest at iba pa.
Ano naman ang naging basehan ng C A para sabihing solidary sila? Eh, inamin na nga ang magkaiba sila ng legal personality.
Dalawa yung major points ng C A. Una, ginamit nila yung Article nineteen fifteen ng Civil Code tungkol sa agency.
Anong sabi doon?
Sabi ng C A, dahil parehong S B Y C at S B W D C ang nag-appoint kay McCrudden bilang ahente para sa iisang transaksyon, e solidarily liable daw sila under Article nineteen fifteen para sa resulta ng agency.
Ah, dahil sa common agent.
Parang ganon ang interpretation ng C A. Pangalawa, tinignan nila yung nature of the obligation mismo. May ginamit silang kaso, A F P R S B S versus San Victores.
Ano yung kaso na yon?
Doon daw kasi sa kasong yun, parang similar. Nagpalitan din ng representasyon yung mga partido, tapos itinuring na iisa. So sabi ng C A, dahil ganun din dito sa S B Y C at S B W D C nagpapalitan, itinuring na iisa ng Gomeco, based sa stipulations, ipagpalagay na raw natin na intensyon nilang maging solidarily liable.
Ah, parang inference lang based sa actions nila.
Parang ganun. Implied intention daw. At dahil solidary ang tingin ng C A, nagbago rin yung ruling nila sa prescription.
Paano?
Kasi kung solidary debtor sila, yung demand letter sa isa, S B W D C, noong two thousand two, Ay nag interrupt na rin ang prescription para sa lahat ng solidary debtors, pati para sa S B Y C.
Ah, so yung ten-year clock para sa S B Y C na-interrupt din nung two thousand two demand sa S B W D C.
Yon ang sabi ng C A. Kaya para sa kanila, hindi prescribed. Pasok pa sa banga yung pagsampa ng amended complaint noong twenty twelve laban sa S B Y C.
Okay, so R T C says prescribed, C A says not prescribed and solidarily liable. Ang gulo, no?
Medyo nga, kaya hindi kataka-taka, umabot pa ito sa KorteSuprema. Nag-apela naman ngayon ng S B Y C.
At dito na talaga ang final verdict. Anong sinabi ng S C? Kinatigan ba nila ang C A o ang R T C?
Dito na naman, nagkaroon ng reversal. This time, ang kinatiganan ng KorteSuprema ay ang S B Y C. Binaliktad ng C A ang desisyon ng R T C. Ibinalik nila yung original na hatol ng R T C.
Wow! So, balik sa simula. Hindi solidarily liable ang S B Y C?
Exactly. Hindi raw solidarily liable ang S B Y C at isa-isang sinagot at um, pinabulaan na ng S C yung mga naging basehan ng C A.
Okay, himayin natin yan. Unahin natin yung Article nineteen fifteen. Bakit daw mali ang paggamit ng C A dito?
Sabi ng KorteSuprema, napakalinaw daw ng Article nineteen fifteen. Ang sinasabi lang daw niyan, solidaryo ang liability ng mga principals, yung mga nag-appoint ng agent, pero sa kanilang ahente.
Ah, sa ahente lang, hindi sa katransaksyon.
Oo, halimbawa sa pagbabayad ng komisyon ng ahente o sa mga gastos niya, dun sila solidaryo sa ahente nila. Pero hindi raw yan automatic na nangangahulugan na solidarily liable din sila sa third party na kadeal ng ahente, like GomeCo dito.
Mm-hmm. May binanggit ba silang kaso to support that?
Meron, yung De Castro versus Court of Appeals. Doon daw nilinawan na ang scope ng Article nineteen fifteen ay yung relasyon lang talaga ng principal at ahente, hindi sa labas.
Okay, malinaw yon. Paano naman yung pangalawang argumento ng C A? Yung nature of the obligation at yung pagkukumpara sa A F P R S B S case. Ano ang sabi ng S C doon?
Dito, sinabi ng S C magkaiba yung sitwasyon sa A F P R S B S. Kasi doon daw sa kaso na yon, may iisang kontrata kung saan yung dalawang seller, sabay silang tinukoy gamit ang salitang seller, singular lang.
Ah, parang explicit na sign na isa lang sila.
Parang ganon, malinaw daw na pinapakita nun yung intensyon na maging solidary.
Dito sa kaso ng S B Y C, sabi ng S C, yung mga quotations naka-address lang sa isa sa kanila bawat dokumento, hindi sa pareho ng sabay. Walang kahit anong specific na salita o provision sa kontrata na nagsasabing kami ay solidarily liable or anything like that.
So walang express provision.
Wala. At dito na pumasok yung fundamental principle talaga sa Obligations and Contracts, Article twelve oh seven. Ang solidary liability daw ay hindi basta-basta ipinagpapalagay. Exception to eh.
Ano ang general rule ulit?
Ang general rule ay joint lang ang liability, hati lang. Para maging solidary, kailangan malinaw at positively nakasaad. Positively and clearly expressed, sabi ng S C.
E paano yung stipulation na nagpapalitan sila ng representasyon at parang isa kumilos, hindi ba sapat yon?
Hindi raw. Para sa KorteSuprema, naglalarawan lang yun ng paraan o modus operandi nila sa transaksyon. Hindi raw yun nagbabago ng nature ng obligasyon nila into a solidary one. Hindi naman daw ito krimen or quasi-delict na by nature, solidary ang liability ng mga involved.
Ah, okay. So dahil hindi solidary, ano na ang naging epekto nito dun sa issue ng prescription? Balik tayo dun.
Dahil nga hindi sila solidary debtors, yung demand letter na pinadala sa S B W D C noong two thousand two, hindi yon nag-interrupt ng prescription para sa S B Y C.
Kanya-kanyang orasan lang.
Parang ganon. Dahil joint lang o separate ang obligasyon nila, may sariling ten-year period ang S B Y C na tumakbo. At kailan nagsimula yon? Nung natanggap nila yung kopya ng demand letter noong September sixteen, two thousand two.
At kailan sila kinasuhan?
December eighteen, twenty twelve. So lagpas na talaga sa ten years.
Kaya tama ang R T C. Prescribe na nga.
Tama ang R T C ayon sa KorteSuprema. Paso na ang paghabol ng GomeCo sa S B Y C dahil sa prescription. At alam mo, pinuna pa ng S C yung sobrang tagal, yung mahigit pitong taon, bago sinama ni GomeCo yung S B Y C sa kaso.
Oo nga no? Bakit kaya ganun katagal?
Sabi ng S C, based sa mga dokumento tulad ng mga quotation na naka-address mismo sa S B Y C, alam na dapat ng GomeCo mula pa lang umpisa na involved ang S B Y C.
So hindi pwedeng sabihin, hindi nila alam.
Mahirap paniwalaan. Kaya parang lumalabas, sabi ng S C, naging afterthought na lang yung pagsama sa S B C. Huling naisip. At yung teorya ng solidary liability, parang ginamit na lang para makalusot sa prescription issue.
Ouch.
Tinawag pa nga daw na colossal legal faux pas.
Oo, mabigat yung term na ginamit ng KorteSuprema. Isang malaking pagkakamali raw sa legal strategy.
Grabe. Sige, para lalong malinaw sa iyo nakikinig, i-recap natin yung mga pinaka-importanteng legal doctrines dito. Una, yung pagkakaiba ng joint at solidary obligations. Articles twelve oh seven and twelve oh eight ng Civil Code to, di ba?
Oo, napaka-fundamental nito. Paulit-ulit sinasabi ng batas at ng korte. Ang general rule, laging joint lang ang liability pag dalawa o higit pa ang may utang. Meaning, kanya-kanyang share lang ang pananagutan.
Hindi pwedeng one for all?
Hindi, unless nasa exception ka. At ano yung exceptions ulit? Tatlo lang. One, malinaw na nakasulat sa kontrata na solidary sila. Express stipulation. Two, sinasabi mismo ng batas na solidary dapat, like sa ibang specific cases. Three, yung nature mismo ng obligation talagang kailangan solidary.
At dito sa kaso, wala daw sa tatlong yan.
Wala raw napatunayan, walang nakasulat, walang batas na specific dito, at yung simpleng kontrata ng pagbenta at install, hindi naman inherently nangangailangan ng solidarity.
Okay. Pangalawa, yung agency at Article one nineteen fifteen. Anong key takeaway dito?
Ang takeaway, Article one nineteen fifteen, para lang yan sa solidary liability ng principal sa ahente nila. Hindi yan para sa liability nila sa third party na katransaksyon ng ahente. Hindi pwedeng stretch yung meaning nun.
Malinaw. Pangatlo, prescription of actions, specifically Article eleven forty-four.
Ito, yung time limit. Sa written contracts, sampung taon mula maging due o mula sa extrajudicial demand. Yung demand letter, parang pause button lang yan, pero pagkatapos nun, tuloy ulit ang takbo ng orasyon. At crucial, kung hindi solidary, kanya-kanyang orasyon.
Okay, gets. So, based sa lahat ng ito, ano yung mga um, practical lessons o implikasyon nito para sa atin, lalo na sa mga nagnenegosyo?
Alam mo, ang pinakamalakas na mensahe dito para sa akin ay yung kahalagahan ng kalinawan sa kontrata. Sobrang importante.
Hindi pwedeng assumption lang.
Hindi talaga. Kung gusto nyo na yung dalawa o tatlong kumpanyang ka-deal nyo ay pare-parehong managot sa buong halaga, dapat isulat nyo yun ng klaro sa kontrata. Gamitin nyo yung salitang solidary or in solidum or jointly and severally.
Hindi pwedeng dahil lang magka-holding company sila o isang opisina.
Hindi basehan yun. Ang default ng batas, joint lang, hati sila.
Kung gusto nyo ng solidary, ilagay nyo sa papel, explicitly. Isa pa, maging maingat talaga kapag ka-transaction mo ay mga kumpanyang mukhang magkakaugnay pero technically separate legal entities. Baka akala mo iisang grupo lang sila, pero sa mata ng batas, magkaiba pala ang pananagutan. Alamin mo sino ba talaga ang primary party sa kontrata mo.
At yung pangatlo, syempre, yung timing.
Oo, yung prescription. Huwag mong tatagalin. Kung may sisingilin ka, kumilos ka agad. Magpadala ka ng demand letter at kung kailangan, magsampa ka ng kaso bago pa mahuli ang lahat. Kasi kahit gaano ka-valid yung claim mo, kung lampas ka na sa ten-year period para sa written contracts, sayang lang, madidismiss lang yan dahil sa prescription.
Napaka-practical ng mga aral na yan. Okay, ngayong nahimay na natin to, iiwan ka namin ng isang tanong para sa iyong pagninilay. Ito. Dahil napatunayan naman at inamin pa nga sa korte na S B Y C at S B W D C e talagang nagpapalitan sa representasyon iisang ahente at itinuring na iisa ng Gomeco. Sa tingin mo ba yung naging legal na resulta na hindi napanagot ang S B Y C dahil sa technicality ng prescription, na resulta naman ng hindi pagiging solidary, ay um, patas pa rin ba? Makatarungan ba? Lalo na sa realidad ng negosyo. Anong palagay mo?
Magandang tanong yan para pag-isipan. At gusto naming marinig ang iyong saloobin diyan. Kung may komento ka o karagdagang tanong o ibang perspective, feel free to share.
So bilang final summary lang, ang mga key doctrines na tinalakay natin. Una, yung crucial distinction ng joint at solidary obligations, R twelve oh seven and twelve oh eight. Strict ang batas sa solidary.
Tama, yung tamang scope ng Article nineteen fifteen on agency para lang sa ahente, hindi sa third-party liability. At pangatlo, ang epekto ng Prescription of Actions, Art eleven forty-four, na pwedeng maging absolute bar sa recovery kung hindi aagapan.
Tama. At syempre, kung nagustuhan mo itong paghimay natin, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating malalimang pagtalakay.
Ang ating naging source para sa episode na ito ay ang desisyon ng KorteSuprema sa kasong G R number two six five nine two one, Subic Bay Yacht Club Incorporation versus GomecoMetalCorp. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa pagsisid na ito. Hanggang sa muli.